Salamat Facebook. Siyempre sa inyo. Dahil sa mga viewers ko, mga nagtsatsaga sa video ko, nakabili ako ng matagal ko ng pangarap. Ayun, maya maya papakita ko sa inyo. Siyempre ngayon, papasalamat muna ako. Sobrang salamat sa inyo, sa mga nanonood, followers man o hindi, haters man, basta salamat sa inyo lahat. Tara, tingnan natin kung nabili ko dahil sa pagpe-Facebook. Nakang hirap lang talaga ako. Ito ang bahay namin, no? Ang upahan lang kami dito. Kaya salamat sa inyo. Tara. Let's go! Tingnan natin ang nabili ko, no? Surprise sana yun, eh. Hindi, hindi ko sana pagyayabang, eh. Kaya lang ito, eh. Marami nagre-request, eh. Tara. <laughs> It's a prank.